Guys, kakain na po tayo, guys. Ito na po yung masarap na ulam. Yan o. Mayroong paksiw na isda. Tapos mayroong adobong manok na may pinya. Tapos mayroon tayong kalderetang kambing. Tapos mayroong pork chop. Tsaka manok. Yan guys, ang simpleng ulam lang guys. Ulam namin dito sa bundok, pang mahirap. Kasi lagi namin kinakain dito, saging. Ulaman namin ng ginamos. Kaya pag minsan-minsan naman, gagawa din kami nito. Yung may alaga kaming manok guys, kinakatay namin at inuulam din. Hindi kami nagsasabong kasi bawal yung sabong guys. Mas maganda yung ang manok na pangsabong, isabong muna sa kawali o kaya kaldero. So shout out kay Ma'am Dira Jin dyan, sa kay Regio ng Singapore, kay Work Jagirans, kay Jocelyn Yamamoto ng Japan. Shout out kay Ma'am Love Lines, shout out kay Idol Boy Pasyaw, shout out kay Ma'am Joel Jean, kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out sa iyo. Kay Ate Nice, shout out. Tsaka kay Ate Pangyaw is, shout out sa iyo dyan. Ito na po yung simpleng ulam namin dito sa bundok. Tsaka kay Ate GC34, shout out sa iyo. Kay Sky Iran Jean, shout out. Kay Tol Side Eye, shout out sa iyo, Tol. Tol Drix. Kaya kay DM, Idol DM, shout out. Kay Ate Ann Taray, shout out sa iyo. Kaya na muna guys, maraming salamat. Pagsaluhan natin tong kaunti naming ulam. Sana po wag po kayo magsawa sa mga content ko at patuloy niyo akong suportahan. Maraming salamat guys.